Mga idol, yan yung lalaki at saka yung babae. Yan o. Nandyan sila. Yung babae at saka yung lalaki. Saan sila pupunta? Nagsisimula na sila. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Inato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video ay mag-update ulit tayo, no? So nakapagpahinga na po tayo at ngayon mag-update tayo kasi hanapin natin yung babae na bayaran na talagang nasa akin pa talaga yung pera. Pero mga idol, nasa bag ko yung pera po na naiwan po ng magjowa na yung babae na estudyante na bayaran. Kaya balikan natin dito at mag-update tayo. Nasa ano na ako mga idol, nasa gitna ng kagubatan. So maghanap tayo sa kanila at sana may makita tayong sa hapon na ito. Kaya samahan niyo po ako. Sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe mga idol, pa-share po ng video at i-click niyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya samahan niyo na ako. Tara! Ayan mga idol, sa lahat ng mga nanonood, ito na tayo. Maraming maraming salamat, no, sa pagsuporta at panonood. Ayan. So galing po ako dyan sa baba kanina. Naglalakad ako pa akyat dito sa bundok. Ayan, hindi naman masyadong mabundok pero nakakahingal nga lang. So ayan yung area, no. So pupunta tayo doon sa unahan kasi nandun yung daanan, kasi dito magubat na masyado banda dito. Kaya medyo nakakatakot na. Kaya samahan niyo ako, balikan natin dito, no? Baka may makita tayo at sana suportahan niyo ako mga idol sa vlog kong ito. Ganda oh, kasi ano na, parang sinunog doon sa taas. Oh.
Uy. Parang feeling ko mga idol, parang uulan ngayong hapon eh. Oh. Kumukulog. Kumukulog yung langit eh. So sana naman hindi ako kumabuto ng ulan dito. So malayo pa yung pupuntahan natin, no? Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa iyong suporta. And shout out, no, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng nanonood. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo mga idol, no? Kasi nandyan kayo na sumuporta po sa vlog ko. Pa-share po ng mga vlog ko. At sana samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to. Ha, samahan nyo ako. Tara. So ngayon, paakyat na naman tayo ulit. Wala kasing ibang daan dito mga idol, kundi dito. Dati na ako dito dumaan dito eh. Uy. So ayan. Hindi basta-basta po pupunta ka dito na mag-isa, pero mga idol, sa totoo lang po, kinaya ko po talaga na mag-isa dito. Oh. Wala akong kasama dito mga idol. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Ayan, nakakatakot po. Napapalibutan po tayo ng mga puno, mga kakaibang puno, mga halaman. Kaya nakakatakot talaga dito. Pero tinapangan natin para po sa inyo to. Kasi marami na pong nanonood at nag-aabang sa mga vlog natin. So papunta tayo dito kasi wala namang ibang daanan. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo mga idol, kapag dyan po ako dadaan, napakadelikado na doon at close na yung ano doon, wala na. Kaya dito lang tayo dadaan na. Parang uulan yata at maaabutan pa tayo ng ulan ngayon. Hindi tayo maka-vlog ng maayos siguro. Uy. Parang uulan siguro. Bilisan natin. Bilisan natin mga idol. Baka maabutan tayo ng ulan dito. Bilisan natin. Medyo mahaba-haba pa yung pupuntahan natin, no? Yeah.
Ayan mga idol, so tayo natin dito. So galing na po ako dito mga idol, no? Pero matagal na, kaya dumaan tayo dito. Sinubukan ko lang dumaan dito kung meron ba tayong makita. At eto, medyo malayo pa tayo. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Parang, so yun mga idol, parang uulan yata ngayon, hindi ko maintindihan kasi madilim. Makulimlim yung langit. Kaya try natin dito maglakad. Saan na ba ako ngayon dadaan dito? Parang nawawala na yata ako eh. Subukan ko na. Saan na kaya ako dadaan dito? Diyos ko, baka nawala na ako mga idol. Saan ba yung daanan dito? Uy, Rico! Ano yun? Sakit naman. Aray. Sakit na. Ano yun? Parang may tao. Hala. Ano yan? Hala, may tao dito. Sino to? Hala. Mga idol, yan yung lalaki at saka yung babae. Ayan o. Oh my God. Nandyan sila. Yung babae at saka yung lalaki. Ayan mga idol. Oh. Ayan.
Kaya pala, ala, patay. Bimbangan na yata to eh. Grabe yung babae oh. Hindi pa rin umalis dito. Nandyan pa rin sila oh. At patay pa. Baka tinira na ito. Diyos ko mga idol, huwag kayong kukurap. Huwag kayong kukurap sa vlog na to. Aray ko. Huwag kayong kukurap. Aray. Ayan oh. Baka makita ako ba? Aray ko. Baka makita ako dito. Ano kaya kaya? Yan mga idol. Ala, saan sila pupunta? Ala. Buti na lang hindi nila. Buti na lang hindi nila ako nakita. Ayun mga idol, yung babaeng bayaran mga idol dinala dito. Ala. Ayan na. Ayan na. Nagsisimula na sila. Ayan mga idol. So ngayon wala tayong magagawa kundi manood na lang. Huwag kayong kukurap. Ha? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Grabe. Grabe mga idol. Grabe yung lalaki. Pinatuwad yung babae. Grabe. So yan mga idol. Sana hindi tayo maano ni YouTube dito. YouTube? Ha?
Hindi ko naman talaga inaasahan to na ganito yung mangyayari. Ayan o. Grabe yung pangyayari. Ayan. So yun mga idol oh. Grabe ha. Grabe itong babaeng estudyante mga idol. Napakahikal niya. At para talagang ano siya. Ayan oh. Bayaran kasi yan ng babae. Bayaran. Ayan. Diyos ko. Bakit naman? Diyos ko. Mga idol, sa lahat ng mga ano dyan, mga kabataan dyan, huwag naman ganito. Huwag kayong gagaya ha. Tabi-tabi po. No? Sa lahat ng mga kabataan nga nanonood ngayon, huwag nyo itong gagayahin. Sa vlog lang ito mga idol kasi hindi ko naman inaasahan na makikita ko sila dito. Ayan oh, pinatuwad. Grabe eh. Hanap ako ng magandang makuha na sila ng maayos. Grabe. Ito mga idol. Ayan mga idol. Uy. Uy, saan na sila pupunta? Tapos na ba? Tapos na ba yung live show? Grabe. Ayan mga idol. Oh. Kapit na kapit yung... Grabe. So ayan mga idol, umalis na sila. Grabe yung live show. So bawal matigasan sa vlog na to. Kung matigasan ka man, kayo na bahala. Doon sila oh. Nandun sila mga idol oh. Ayan. Paalis na sila.
Sundan natin, baka magbimbangan pa doon. Baka para mahuli natin. Uy. Punta sila dito eh. Dumaan sila dito mga idol, no? Sana kaya sila Ala. Lion. Ala. Nandyan sila. Nandyan sila mga idol, oh. Nagtatago. Patay. Parang pinagpatuloy nila yung bimbangan ah. Ayan oh. Nakita ko sila, nakita ko sila. Nandyan sila. Nagtatago sila dyan. Nagtatago. Nagtatago sila mga idol. Atras tayo. Nandyan sila oh. Hindi. So ayan. Mga idol. Sa totoo lang, privacy nila yan, di ba? Pero syempre, nandito tayo sa gubat. Kaya binidyohan na natin para malaman natin kung anong ginagawa nila. Bimbangan dito. Nandun sila. Di pa sila umalis. Ayan o. Basta nagtatago sila dyan. Baka makita kasi ako, eh, baka mapahamak ako, baka may dalang itak yung lalaki na yan. Kaya nagtatago tayo ng mabuti. Ayan o. Lapitan kaya natin. Lapitan natin.
So ayan mga idol. Ayan o. Nandyan. Nandyan pa rin sila mga idol. Hindi pa umalis. Kita nyo? Ayan. Nandyan sila. Nagtatago. Parang may ginawa. Parang may ginawa pa rin. Hala. Mga idol, magtatago tayo.